Hindi inaasahan ng lalaki na isa lamang itong maliit na kaguluhan na sadyang ginawa. Ngunit hindi inaasahan na magdudulot ng aksidente, kahit nailipat na ang atensyon ng lahat, at itinago pa ang kanyang pagiging estudyante. Isang mas malaking problema ang dumating. Hindi lang siya naging tanyag mula sa pagiging hamak. Napatawag pa niya ang malamat na mangkukulam ng kalamidad. At ang dahilan kung bakit nangyari ito ay dahil bago ang laban, nakasalubong niya ang isang kakilala sa hot spring. Sa una ay isang magiliw na pag-uusap, ngunit para sa mga bagay na may kinalaman sa pagiging tanyag, tiyak na hindi papayag si Saido. Kaya tinanggihan niya ang masigasig na alok na sumali sa night squad pagkatapos ng graduation. Ang natanggap niya ay isang matigas na pagtanggi, na agad na ikinainis ni Prinsesa Alexi. Nais niyang gumawa ng isang maliit na biro para mapahiya ang kabilang panig. Ngunit pagdating niya sa upuan ng mga manonood, nakita niya ang pinakaayaw niya. Dahil lang sa ang babaeng nakaupo sa tabi niya ay sikat, mas minamahal pa kaysa sa prinsesang ito. Ngunit ang pinakaikinaselos niya, hindi ito, kundi ang kahanga-hangang katawan nito. Talagang napakahusay. Gayunpaman, hindi rin siya magpapatalo. May epekto pa rin ang pagpilit. Ngunit sa harap ng ganitong pang-asar, ngumiti lang si Beta. Tutal, siya ang tunay na mayroon nito. Ngunit kahit nakangiti ang mukha, sa loob-loob niya ay minamaliit niya si Alexi. Dahil lang sa ginagamit ng kabilang panig ang kanilang pagiging magkaklase para palihim na lumapit sa binata. Siguro maitim ang budi nito. Gayunpaman, pagkatapos niya maisip ito, isang matinding kirot ang naramdaman niya sa kanyang paa. Muling kinapakan ni Alexi ang kanyang paa. Hindi lang iyon. Pagkatapos niyang ipaalala, nagkunwari pa itong walang alam. At sinadyang tapakan ulit ito sa pangalawang pagkakataon. Isang babaeng ganito kaliit ang pag-iisip, pinaghihinalaan ni Beta na ang mga sumunod na pangyayari ay maaaring kagagawan ng kabilang panig. Sa mga manonood, halos humihikab na si Binatang Saido sa panonood. Hindi niya inaasahan na tatawagin siya sa entablado, kaya natulala siya. Ang susunod ay si Saido Keijuno. Ang pangit naman ng pangalan. Saido Keijuno. Saido Keijuno. Ang ganitong resulta, hindi lang ikinagulat ni Beta, kundi pati si Saido mismo ay hindi pa nakakabawi, dahil hindi naman siya nagparehistro. Bakit siya pinapatawag sa entablado? Ngunit hindi ito ang oras para mag-isip. Kung aakyat siya sa entablado, tiyak na mabubunyag ang kanyang pagkakakilanlan dahil sa kanyang lakas. Kaya kailangan niyang humanap ng paraan para umatras. Ngunit kung pipiliin niyang tumakas, mas malala ang magiging resulta. Hindi lang siya maaaring mapatalsik sa paaralan, kundi papagalitan din siya ng kanyang ate. Mukhang kailangan niyang diin ito. Pagkatapos, naghagis siya ng mahika sa ere. Agad na lumitaw ang isang sinag ng liwanag. Pagkatapos, habang naaliw ang mga manonood, mabilis na nag-transform si Saido bilang Black Shadow at umakyat sa entablado. Ang plano niya ay gumawa ng maliit na pagsabog at tumakas. Ngunit hindi niya inaasahan na mapatawag niya ang isang sinaunang mandirigma, at hindi ito basta-bastang karakter, kundi ang kinatatakutang mangkukulam ng kalamidad. Nang makita ito, hindi agad umalis si Black Shadow. Sa halip ay nais niyang makipaglaban dito, dahil wala siyang kalaban para maipakita ang kanyang lakas. Kahit hindi na sa pinakamalakas na estado ang mangkukulam, maaari pa rin siyang magsaya. Pagkatapos, mabilis niyang iniwasan ang sibat ng kalaban.
At hinanap ang kahinaan ng mangkukulam. Ngunit masyadong makapal ang balutin nito. Kahit naiwasan ni Black Shadow ang bawat atake, ginamit pa rin niya ang kanyang lakas para tapusin ang laban agad. Gusto kitang makalaban kapag nasa pinakamalakas ka ng estado. Kita. Matapos madaling manalo si Black Shadow, pinili niyang umalis sa laban. Naiwan ang mga manonood na may maraming hapa-hapa. Ito ang epektong gusto ni Black Shadow. Ipakita ang dating ng isang mailap na master. Ngunit agad niyang napansin na may mali. Dahil pagkatapos ng laban, lumitaw ang isang pulang portal. Akala niya noong una ay nagkataon lang ito. Hindi niya inaasahan na hindi niya ito mapapalis. Kaya para masolusyonan ang problemang ito, diretso siyang pumasok sa portal. Ngunit hindi niya inaasahan na ang kanyang padalos-dalos na aksyon ay muntik na niyang ikamatay. Malinaw na dehado ang kalbo, ngunit matigas pa rin niyang ginagalit ang kalaban. Dahil may nakatago pa siyang alas. Akala niya hawak niya ang lahat sa kanyang mga kamay. Ngunit hindi niya inaasahan na kahit nahiwa niya ang dalawang piraso ng laman ng kalaban, wala pa ring dugong lumabas. Ngunit hindi pa iyon ang pinakanakakagulat. Sa isang iglap, bumalik ito sa dati. Ilusyon lang ba ang lahat ng nakita niya? Paano nangyari iyon sa ganitong lugar? Nabunyag na. Nang masaksihan ang pangyayaring ito, hindi pa rin makapaniwala ang kalbo, kaya inutusan niya ang kanyang mga tauhan na ipagpatuloy ang laban. Ngunit sila ay pinagpira-piraso. Bago pa niya maintindihan ang nangyari, nakita niya si Shilong na may galit na mga mata. Kaya nagkunwari siyang walang nakita. Ngunit wala itong silbi. Pagkatapos, dinala siya ni Shilong. Pumasok sila sa pulang gate, patungo sa banal na santuario. At laking gulat niya na matuklasan na ang mukha ng pinuno ng mga nakaitim ay kamukha ni Ying Xiong. Mas lalo pa siyang nagulat nang ibunyag ng kalaban ang sikreto ng kanilang kulto. Hindi lang ang pagbuhay muli sa demonyong tao, kundi pati na rin ang pagtatago ng isang bahagi ng katotohanan. Pagkatapos, nakita niyang hinawakan ni Anfa ang gate, at sa isang iglap, ito ay humilo. Sa teorya, imposible ito. Bakit nangyari ito? Bago pa maintindihan ng kalbo ang nangyayari, napunta na siya sa nakakulong na alaala ni Ying Xiong na si Clivo sa banal na santuario. At dito nagtitipon ng isang grupo ng mga ulila, na ginagamit bilang mga eksperimento para subukan ang dugo ng demonyong tao. Karamihan ay namatay dahil hindi nila kinaya. Sa mga batang nakaligtas, naroon si Clivo. Ngunit matapos niya magkaroon ng malakas na kapangyarihan, hindi niya tinulungan ang kulto na gumawa ng kasamaan. Bagkus, siya mismo ang pumutol sa kaliwang braso ng demonyong tao. Ito ang tagumpay na ipinagmamalaki ng mga tao. Dahil sa mga katotohanan ito, akmang magpoprotesta ang kalbo, ngunit agad siyang sinampan ni Anfa. Dahil lang sa paniniwala ni Flivo sa kapayapaan ng mundo. Siya ay naloko ng kulto na magpa-transplant ng mga cells ng demonyong tao.
At sa huli ay naging isang sunod-sunurang puppet. Nang mabunyag ang katotohanan, nasira ang kulungan ng alaala. Ang lugar ay naging isang sinaunang larangan ng digmaan. At puro mga bangkay ang nakikita sa paligid. Ang dahilan ng malagim na pangyayaring ito ay ang kaliwang brasong buhay pa rin. Pinatay nito ang mga mananaliksik dahil sa kasakiman ng kulto na gustong kunin ang halaga nito. Dahil hindi nagtagumpay ang mga mababang miyembro, hinayaan nilang ikulong ito ng mga matataas na mandirigma at pagkatapos ay ipinagpatuloy ang pagsasaliksik sa dugo ito. Kaya naman, nabuo ang isang maitim na pulang gamot, isang tableta lang at magkakaroon ng kakaibang lakas. Ngunit mayroon itong malalang side effects na hindi bahagi ng tunay na plano ng kulto. Ayon sa pagbubunyag ni Anfa, isang bagong kulungan ng alaala ang nabuksan. Ito ang base ng eksperimento sa kaliwang braso. Nang makita ito, hindi na mapakali ang kalbo at sinubukan niyang pigilan ang kalaban sa pagbubunyag ng katotohanan. Ngunit hindi natinag si Anfa at ipinagpatuloy ang pagbubunyag ng nakakagulat na sikreto. Lumalabas na ikinulong ng kulto ang kaliwang braso. Hindi lang dahil sa malakas na kapangyarihan nito, kundi dahil din sa kakayahan nito mabuhay ng walang hanggan. At ang kalbo, bilang isang mataas na miyembro ng kulto, ay nakinabang din dito dahil nabunyag na siya. Hindi na nagtago ang kalbo. At kumawala sa pagkakatali, sinubukang lumaban gamit ang kanyang malakas na kapangyarihan. Ngunit, sinaksak siya ng babae, at pagkatapos ay itinapon sa lawa. Ngunit ang resulta ay ikinadismaya ni Anfa dahil hindi kinumpirma ni Denta kung talagang patay na ang kalbo. At tama nga, sa susunod na sandali, bumalik ang kalbo. Agad na sinira ang kulungan ng alaala. Biglang pumuti ang paligid. Bitbit ng kalbo ang malaking espada. Suot ang kanyang baluti. Siguradong kaya niyang durugin ang lahat, lalo na't walang mahika na tumutulong. Hindi sila kayang lumaban na matagal. Sayang at minaliit nila ang lakas ng pitong anino. Kaya gumawa siya ng maraming kopya. Balak niyang patumbahin ang isang papalapit. Ngunit pinagpira-piraso siya, kahit gamit lang ang katawan. Kaya niyang basagin ang malaking espada. Ngunit hindi makapaniwala ang kalbo na may taong makakagising sa ganitong kapangyarihan. Agad niyang ginamit ang buong lakas para maalis ang hadlang sa harap niya. Ngunit nakakita siya ng isang hindi kapani-paniwalang pangyayari. Matapos matalo ang kalbo, bumalik siya sa pinanggalingan niya. Pero ang dalawang suntok ay nagpagalit sa kalbo, kaya tinawag niya ulit ang bayani para harapin ang mga taong ito. Ang resulta, hindi pinansin ni Alpha ang kalaban. Dahil nakabalik na si Shilong dala ang data. Nabuksan na ang portal ng santuario. Maaari na silang umalis sa anumang oras. Dahil alam na nila ang katotohanan. Hindi na kailangan pang magpaiwan. Ang ganitong resulta ay parang suntok sa bula para kay Kalbo. Pero agad siyang nakaisip ng desisyon. Pagkabalik niya, gagawa siya ng patibong. Sigurado mahuhulog ang kalaban sa patibong niya. Ngunit, habang nag-iisip siya, may napansin siyang kakaiba sa santuario. May tao pa ba sa loob? Hindi inaasahan ng bata na ang mangkukulam na may napakalakas na kapangyarihan ay nakatali lang ng isang ordinaryong bag. Akala niya noong una ay espesyal na pagsasanay ito. Ngunit hindi pala. Kaya, itinaas niya ang kanyang espada.
At agad na pinutol ang tali. Ang dahilan kung bakit hindi makatakas ang mangkukulam ay dahil hindi magamit ang mahika sa lugar na ito. Nang makita ang sitwasyon, gumawa agad ng matapang na desisyon ang bata. Pagkatapos ay lumabas sila ng silid at mabilis na pumunta sa isang hardin. Ngunit, hindi pa sila nakakalayo. Biglang may narinig na iyak si Sidu. Isang batang babae, na parang batang bersyon ng mangkukulam. Pero hindi niya alam kung paano aluin. Parang nasa dead end siya. Pero iba ang mangkukulam. Kahit may kulang sa alaala niya. Gusto niyang makatakas sa kulungan. At pumunta sa susunod na eksena. Kailangan niyang gumawa ng masama. Kaya, sinampal niya ng malakas ang bata. Dahil ang bata ang susi para makalabas. Pero nakita ito ni Sidu. At parang sobra naman yata. Pero hindi ganoon ang iniisip ng mangkukulam. Siya rin naman iyon. Okay lang na sampalin ang sarili. Para lang mabasag ang kulungan ng alaala. Pagkatapos ay isang kakaibang eksena. Nakabaligtad si Sidu. Hindi niya alam kung nasaan siya. Medyo hindi siya komportable sa paglalakad. Pero hindi nagtagal. Bigla siyang nawalan ng gravity. At hindi ito ang pinakamasama. Nakita niya na dinaganan siya ng mangkukulam. Parang inflatable bed lang siya. Pero agad niyang inilipat ang atensyon sa mga bangkay na nakakalat sa lupa. Parang nasa isang battlefield sila. Pero hindi niya alam kung saan ang susi para makaalis. Kailangan lang nilang magpatuloy. Baka mahanap nila ang sagot. Pagkatapos, si Sidu ay may nakitang sorpresa dahil nakita niya ulit ang batang babae. Sigurado pareho lang ang paraan para makalabas. Kaya, hiningi ng mangkukulam ang espada niya para mabasag ang kulungan. Pero habang papalapit siya sa bata, hindi niya napansin ang kamay ng sundalo na gumalaw ng kakaiba at walang kamalay-malay ang mangkukulam. Akmang sasaksakin na niya ang bata nang may mapansin siyang gumagalaw sa likod niya. Pero buti na lang, niyakap siya agad ni Sidu at mabilis silang nakatakas sa panganib. Pero simula pa lang ito ng problema. Dahil sa pagdating nila, nabuhay muli ang mga sundalo sa battlefield. Para sa mga tagalabas, ang tanging paraan ay ang pagpapalayas. Nakita ang ganitong sitwasyon, hindi nakaramdam ng pressure si Sidu. Kahit patuloy na dumarating ang mga sundalo, kahit limitado ang mahika niya, at kailangan niyang umasa sa lakas niya. Madali niya silang natalo. Pagkatapos, wala pang 2.5 minuto. Natapos na ang laban. Pero kung patuloy siyang makikipaglaban sa mga sundalo muling nabubuhay, siguradong mapapagod siya. Kaya, binunot niya ang mahabang espada, humingi ng tawad, at sinaksak ang batang babae. Kasabay ng pagkasira ng kulungan ng alaala, naging isang bakanteng silid ang paligid. At sa di kalayuan ay isang pinto na may kadena. Sa ilalim ay may isang espada. Malinaw na nasa sentro na sila ng santuario. Kailangan lang nilang sirain ang porno mahika para mailigtas ang mangkukulam. Madali lang ang paraan, pero mahirap gawin. Dahil napansin ni Sidu, hindi kayang putulin ng ordinaryong espada ang kadena. Siguro kailangan niyang gamitin ang banal na espada. Kaya, sinubukan niyang bunutin ang espada. Ginamit niya ang lahat ng lakas niya. Pero hindi man lang ito natinag. Kailangan pala ng Isang descendant ng bayani para mabunot ang espada. Pero nang sumuko na si Sido, lumitaw ang isang crack sa hawakan ng espada. Malinaw na napakalakas ng ginamit niyang lakas. Dahil hindi ito gumana, maghihintay na lang talaga sa pagdating ng bida. Habang silang dalawa ay nababagot, naglaro ng dose-dose ng tic-tac-toe. Biglang lumitaw ang isang pulang pinto sa harapan nila. Pagkatapos, nakita nila ang isang kalbong lalaki. Akala nila noong una na siya ang bida. Ngunit ang lumaban ay, nang makita ito ng babaeng kasama ni Saido, agad niya itong hinarang. Muntik na siyang mamatay. Bagamat natalo, ngumiti si Saido. Akala nila mayroon siyang bagong estratehiya. Ngunit nang gamitin niya ang Tin Sinang, hindi lang siya nakatakas sa paghabol ng kalaban, kundi nasapsap pa siya ng malalim sa dibdib. Ngunit ikinagulat ito ng kalaban. Paano may nakaligtas sa kamay ni Tin? Imposible. Agad na inutusan si Tin na tapusin na si Saido. Nang marinig ito, hindi na mapakali si Tui. Kahit wala siyang maalala, alam niya ang lakas ni Tin. Ayaw niyang mamatay si Saido dahil sa pagtulong sa kanya. Agad siyang pumayag sa kondisyon ni Kalbo. Sinubukan niyang gamitin ito para mailigtas ang kanyang kasama. Ngunit iba ang iniisip ni Saido. Dahil pakiramdam niya ay may masamang balak ang kalaban. Naniniwala siyang kaya niyang baguhin ang sitwasyon. At ang kanyang kaliwang matang nag-iipon ng lakas ay handa nang ilabas ang kahanga-hangang kapangyarihan. Ngunit nagkamali ang lahat. Nahuli rin kita. Tapos na ang oras.